Hello, good morning, kabayan. Today is Thursday, January 18, 10 o'clock in the morning. Ngayon lang ako nakapasok dito sa S&R. Hindi lahat nakakapasok dito para mamili. Kailangan na member ka. May membership card dito. Ayan. Murang bilihin dito. Yan o, buy one take one pa. Kitchen Lux 5 liters food steamer, 1,995. Buy one take one. Yes, so yan. Karamihan sa mga tinda pala dito, mga kabayan, ay mga imported. Yan, Jansport bag, 2,099. Save 700 pesos. So, ayan. Executive chair, 19,000. Imported. May kamahalan pagka ganyang mga upuan. May mga chocolate din. So ayan, Toblerone, 199. Pero sa Saudi, mga kabayan, itong Toblerone na ito ay nagkakahalaga ng 10 riyals. Kaya mas mura sa Saudi, lalo na kung under promo po siya, mga kabayan. Yan. Ang presyo niya, 199. Before 239. So, promo siya, under promo. Yan. Pero mura pa rin sa Saudi. <laughs> Hello.
Anong pangalan nyo? Parang kamukha ko, may kamukha kayo na kilala ko.
Sino po?
Alice. Hindi po kayo, <laughs> sorry.
Hindi, okay lang po.
Okay. Akala ko yung kaibigan ko. Hindi pala, kamukha lang. <laughs> So yun, ikot-ikot tayo. Ano, nakakita ka na? Mahal pa rin pala yung ano, iba. Aloe vera. 119, no? Imported kasi mga ano, karamihan. O, imported lahat dito. Ito, 274. Musketeers. Dove. 379. Yan, Dove, 379. Ayan ang mga presyo dito. Pantene, 479. Oh, Smooth and Silky Shampoo. Mahal pala dito ito. 579. Di, grabe. Maraming shampoo doon, ah.
Saan?
Ano, yan ang gusto mo?
Si CJ kasi. Doon sa loob wala nang shampoo.
So, ayan. Ganito pala ang mga binibenta dito. Parang sa tingin ko, lahat imported. Yan. Natural Vitality from strawberry gummies. Ngayon naman tayo sa ano, appliances. <clears throat> Kung magkano ang mga appliances dito. Tingin ko sa appliances medyo mura. Buy one take one. Rice cooker. Tower fan, 29,000. Okay, so bye for now, mga kabayan. So, konting information sa mga pwedeng mabili dito sa S&R.